Masasabi ko lang sa mga kabataan dyan, huwag kayong gagaya sa mama mo, Win. Na naging kampante. Kilalanin niyo maigi yung pipiliin niyo makasama habang buhay. Lalo na pag babae ka. Diba? Dapat pag babae, prinsesa ka. O ikaw ang reyna sa pamilya. Ang papayag na ikaw yung katulong. So, yeah. Bango, nakakagutom na. Maliligo ko muna yung batang batuta at maliligo na siya. See you mamaya.